Ah, hello, good morning mga guys. Ah, ah, dito tayo ah, sa umaga. Itong ginagawa ko mga idol kasi yung ulcer ko, pabalik-balik na lang yung sakit. Kani kahapon, namilipit na naman ako sa sakit, kinabahan ako. Ngayon, yung kasama ko, kasi sa Romblon, ang gumam- tinigil ko yung gamot ko. Ngayon, pinali kasi puros ang amoy ng hininga ko na puros gamot na, kaya tinigilan ko. Lumaga ako ng bayabas. Ito, ginagawa kong kape mga guys. Itong ginagawa kong kape. Ito napagaling. Ngayon dito na ako sa Maynila nagtatrabaho. Parang bumalik na naman kasi ngayon kinuhaan po ako ng bayabas ng kasama ko. Lalagain ko to, itong ginagawa kong kape. Umaga, tanghalian, at saka sa gabi at bago matulog. At sinama pa itong mga bunga mga guys, oh. Mga bunga. Kaso hindi ko kinakain yan kasi matigas, matigas yan eh. Yung balat pwede, yung balat lang, tapos nguyain ng husto. Diyan rin ang katas. Subukan nyo kung may mga ulcer kayo mga guys. Yung sa akin kasi parang lala na yung ulcer ko. Kaya ito, herbal ako. Basta hugasan nyo lang maigi itong talbos ng bayabas mga guys. Ah, saka nyo pakuluan ng husto. Yung tipong nagbabrown na siya, lagyan nyo na lang ka mga dalawang basong tubig. Ganun, tapos lagayin ng pa, kailangan ma-brown na yung tubig. Tapos saka, saka nyo salain. Mabisa rin sa akin. Ito lang sa akin napatanggal mga idol. Parang gumaling yung ulcer ko. Saka natin isalang dito. Yan. Isalang ko yan. Tapos pabayaan ko lang hanggang mamaya. Na hindi naman matuyuan yan eh. Hmm, parang di pa gumana. Yan, tapos oh, kaya naman pala hindi gumana, nabunot yung saksakan. Oh, yan na. Ang, mamaya bago mag ten o'clock, kulo na yan, iinumin ko. Okay, i-try nyo lang mga guys, hindi naman masama kasi herbal naman to, hindi nakakalason to. Kung sobrang kuha ng ulcer nyo, i-try nyo lang to, gawin yung kape sa umaga at sa tanghali at saka sa bago matulog sa gabi. Thank you, ingat and God bless.